seven eleven Trail. Ready ka na ba?
Unang seven eleven ay nung taong twenty fourteen na sinundan naman ng fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen at twenty. Pero hindi ito natuloy dahil sa pandemic na sinundan naman ang year ng twenty twenty-one pero wala pa rin naganap. Pero nung pumasok ang twenty twenty-three ay sumigla ang mga riders dahil sa balita. Kaya nung twenty twenty-four hanggang ngayong taong twenty twenty-five ay nagbabalik ang exciting na race sa Timberline Heights sa San Mateo Rizal na gaganapin sa taong twenty twenty-five na February. Talagang exciting ang magaganap sa next year dahil magpapasukan muli ang mga elite at ang mga riders na professional na sumasali sa race na ito. Dito masusubukan ng mga endurance ng katawan ng mga riders sa mga trail na mga daraanan nila. At ito ang bagong shirt na susuotin sa event next year na may dark na may gray. Kaya kung first time ka pa lang nasasali dito sa race na ito ay siguraduhin mong nakaensayo ka dahil patatagan ng loob at patatagan ng hita dahil hindi biro ang mga lusong at mga ahon na papasukin mo. Para sa mga hindi nakakakilala, ito nga pala ang C E O ng seven eleven na si Sir Victor Paterno. Siya lang naman ang nagpaumpisa ng race na ito na laging nakasuporta sa bawat event ng taong-taon. Kaya ayain mo na ang ibang tropa para ma-experience ang race na ito na gaganapin sa next year. Napaka-exciting na magaganap nito at siguradong mag-e-enjoy ka.